Hello guys! Sa video na to, maglalatag tayo ng complete guide kung paano tayo magpadala ng pera mula S T C Pay papuntang GCash. So diretso na tayo sa tutorial guys. So una guys, kailangan nating i-login o mag-login tayo sa ating S T C Pay account. Din dito sa ating account dashboard, titingnan natin yung account balance natin. Kung kaya bang punduhan yung ipapadala natin sa Pilipinas kasama na yung charge, okay? Then tingnan natin sa bandang baba, may nakakita tayo international transfer. So itap lang natin. Then dito guys, under international transfer page, okay? Kung nakakagawa ka na dati ng transaction, nakapagpadala ka na ng pera from G C from S T C Pay to GCash or to the bank or to the Western Union, mag-a-appear dyan sa bandang baba yung list of approved recipient or beneficiary, okay? Pero ngayon, since uh, ituturo natin kung paano tayo magpadala ng pera mula S T C Pay papuntang GCash, so mag-uumpisa tayo sa pag-a-add ng recipient, okay? Para masundan nyo na ng maigi. Then itap lang natin yung add new recipient and bubungad sa atin yung add beneficiary uh, page, okay? Then dito guys, mag-fill up tayo ng form. So una, full name. Kaninong name, okay? Full name ng taong tatanggap ng pera na may GCash account, okay? So dapat guys, tama yung pagkasulat, walang mali, tama yung spelling. Kung ano yung pagkasulat doon sa GCash account name, yun din yung i-enter natin dito para walang aberya. At isa pang tip guys, para tuloy-tuloy tayo at walang aberya sa pag-fill up ng forms, yung middle initial ng taong tatanggap ng pera ay huwag nating lagyan ng period kasi pag nilalagyan natin, hindi siya magsasak, hindi siya magtuloy-tuloy. The next na pifill up natin guys, relationship. So may personal, relative and friends, household, business and employee. So bahala ka na guys kung alin yung pipindutin mo. Then susunod guys, itap natin yung country. So po pwede natin siyang i-scroll down pababa at hanapin natin yung Pilipinas, or pwede rin natin siyang i-type doon sa search box para, para direct natin siyang makikita. Then tap confirm lang tayo, okay? Then isusunod natin guys yung delivery option, okay? I-tap lang natin. So under delivery option, may pagpipilian guys, okay? Western Union cash pick up, uh, transfer to bank account, transfer to mobile wallet, or direct to Cebuana, okay? So GCash guys belongs to a mobile wallet, okay? So itap lang natin yung transfer to mobile wallet. Then tap continue lang tayo guys. So hinarang tayo guys. Ito yung sinasabi ko sa inyo na dapat yung middle initial walang period. Kasi pag nilalagyan natin ng period, hindi talaga tayo magtutuloy-tuloy. So tatanggalin natin yung period sa middle initial. Then itatap continue natin ulit. Then continue tayo sa pag-fill up. Itap natin yung mobile wallet name. Then dito may pagpipilian, Coins, GCash, GrabPay or Paymaya. So of course, pipiliin natin yung GCash. Itap natin.
Then, uh, receiver mobile country code. So, naka-default siya guys sa Pilipinas as zero zero six three. Then, receiver mobile number. So, hindi ito basta number lang guys, kundi ito yung number, mobile number or cellphone number ng GCash account. Okay? Isang paalala lang guys na pag nag-enter tayo ng number ng GCash account ng recipient, dapat tanggalin natin yung zero sa unahan. Okay? Then, isunod natin yung purpose of transaction. Okay? Tap natin. Then dito guys, mamimili ka na lang kung ano yung purpose ng iyong pag-transfer. So kung, kung nakapili ka na, itap mo lang. Then, tap continue lang tayo guys. Do you know the receiver's nationality? So, tap yes tayo guys. Then, tap mo yung beneficiary nationality at i-enter mo yung Philippines. Then, do you know receiver's age? So, kahit hayaan mo na lang yan guys na nakano, okay? Pagkatapos nyan, tap continue lang tayo. Then dito guys, tatawagan tayo ni S T C Pay for a verification sa ating transaction, sa ating pag-add ng new beneficiary. Okay? Ang gagawin lang natin is i-accept yung call at pindutin natin yung keypad. Okay? So dito hindi niyo maririnig kung anong sinasabi ng operator dahil nga naka-mute ito kasi gumagawa ako ng screen record. So, basta ang sinasabi dito, pag kinonfirm mo yung transaction, press one ka lang. Okay? So tapos na tayo guys sa pag-enroll or sa pag-add ng new beneficiary or new recipient. So proceed na tayo sa pagpapadala ng pera, okay? Sa baba guys, makikita niyo send money to. Andyan yung pangalan ng beneficiary, yung bago nating enroll na beneficiary, okay? Send money to, itap lang natin. Then dito, i-enter natin yung amount na ipapadala natin. Either pwede mo siyang i-type in real or pwede mo rin siyang i-type in peso, okay? So in my case, magpapadala ko ng two thousand pesos. So tinype ko siya in peso at may auto, ano siya guys, auto calculator. So mag-a-appear din sa bandang taas kung magkano in real, okay? Then may option dyan sa baba guys, to include or not to include the transfer fee. Okay? So it's your choice. Then kailangan mo lang i-agree guys yung terms and conditions. So i-check natin. After nyan guys, continue, tap continue tayo. Then transfer summary. So i-review lang natin guys. Pag okay ang lahat, tap confirm. Then kailangan mo lang i-agree guys yung declaration. Okay, tap agree. Then meron tayong phone verification by S T C Pay. So padadala niya tayo ng PIN code at i-enter natin dito. So PIN code makukuha natin, pwede natin kuhanin through message inbox or pwede natin kuhanin through, uh, notification. Then yung PIN code na yon, yan yung enter natin dito. Okay?
So transaction done na guys, naka-receive na tayo ng notification. So tap done lang tayo. So tapos na tayo sa ating transaction guys. So labas tayo rito sa S T C Pay at pumasok tayo doon sa message inbox natin para makita natin yung message sa atin ng S T C Pay na may M T C N. Okay? So ito na yun yung uh, proof of transaction guys na pinadala ni S T C Pay sa atin. Nandyan yung pangalan at saka yung amount at nandyan din yung M T C N. So it's, it's up for us to keep or pwede mo rin siyang ipadala doon sa recipient itong resibo na to. Okay? So ayan guys, sana guys uh, nasundan ninyo at malinaw sa inyo kung paano tayo gumawa o mag-transfer ng pera mula sa S T C Pay papunta sa GCash. Okay? For more video and more tutorial, please like and subscribe. Thank you guys. God bless you.